Dead on the spot ang isang USTADZ nang tambangan ito habang nagmamaneho ng kanyang motorsiklo sa bahagi ng Barangay Ladtingan, Pikit, Cotabato, umaga kahapon July twenty-nine, Hulyo twenty-nine, taong kasalukuyan. Kinilala ang biktima na si USTADZ Montaser Usman Haron, nasa hustong gulang na residente ng Barangay Manaulanan, Tugunan Special Geographic Area o S G A BARMM. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng P N P na binabaybay ng biktima ang kalsada nang biglang nilapitan ito ng riding in tandem saka pinagbabaril. Nawalan ito ng kontrol sa motorsiklo sanhi para tumilapon ito. Hindi katagalan ay nalagutan ito ng hininga matapos magtamo ng mga tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Pikit Municipal Police Station sa motibo sa krimen at kung sino ang responsable sa ambush sa USTADZ. Inilarawan ng kanilang kaanak at nakakakilala sa biktima na ito ay mabait at wala naman silang nalalamang nakaalitan nito. Agad kinuha ng mga kaanak ang bangkay ng biktima at inilibing batay sa tradisyong Islam. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.